Ito, real talk, mas madaling patawarin yung mga taong umaamin kaysa yung nahuli mo na nga, sinungaling pa rin.
Alam ko naman na may takot ka pa na dinadala. Pagod na mapangakuan at maiwanan mag-isa. Sumugal ka na minsan, nagmahal at nasaktan. Nadala ng pusong minsan ding binitawan.
Ang respeto, ibinibigay sa marunong rumespeto. Ang puso ko, palaging totoo. Pero ang pakikitungo ko, nakasalalay sa ugali mo. Kung mabuti ka, mas mabuti ako. Kung masama ka, natututo akong lumayo. Hindi lahat ng tahimik mahina. At hindi lahat ng palangiti, walang pinagdaanan. Hindi ako mabait sa lahat, pero hindi rin ako masama ng walang dahilan. Kung gusto mo ng respeto,